So eto na nga po, mga kaibigan, Los Angeles Lakers magkakaroon ng adjustment sa kanilang lineup. Christian Koloko, kahalagahan ng big man, gagamitin na ni JJ Redick next game. And bago natin yan ipagpatuloy, mga kaibigan, please huwag niyo po muna kakalimutan na i-like at i-subscribe ang ating YouTube channel. Maraming salamat po. Sa huling naging laban ng Lakers kontra nga po sa koponan ng Orlando Magic, well, mga kaibigan, lamang-lamang ng isang puntos ang Magic at nakita naman natin ang naging problema dito, nag-stick pa rin or maintain pa rin ni JJ Redick ang kanyang experimental first five lineup, which is ito yung panibagong set, no, na sinasabi natin, which is si Cam Reddish, si LeBron James, si Anthony Davis, si Dalton at si Austin Reaves. Bakit lagi po ito ang kanyang ginagamit ngayon? Napag-aralan tuloy ng kalaban. Si Cam Reddish, mga kaibigan, alam naman natin ay pinalitan muna sa lineup. Ito nga pong si D'Lo, which is kung titignan nyo, naging effective siya noong mga nakaraang game. Pero this time, napag-aralan niya ng Orlando Magic at hindi po naging effective kahit papaano. Ay okay naman ang defense at offense ng Lakers, pero dahil nga po tulad na aking sinasabi na pag-aaralan niya ng kalaban. Kung ibinalik po sana yung dating lineup, which is nandiyan si Rui Hachimura at etong si D'Lo, mga kaibigan, at kung sinama sa lineup nga po si Christian Koloko, mga kaibigan, sa first five po tinutukoy ko, ay mas malaki ang tsansa ng Lakers na manalo. Tulad ng ating sinasabi, as time goes by sa mga laban ng Lakers ay sumusugal po si JJ Redick sa experimental lineup na kanyang ginagawa, which is kung titignan ninyo, malalakas naman ang nila-lineup niya, pero yung rotasyon ng mga player at pagpasok niya ng first five lineup ay hindi po nagiging fit depende sa kanilang nakakalaban. Doon nakalamang lamang ng isang puntos ang Orlando Magic, pero kayang-kaya naman sanang manalo nito nga pong Los Angeles Lakers. Kaya nga po, no, ayon na rin sa ating mga nakuhang update, sa susunod nga po na magiging laban ng Lakers kontra po sa koponan ng Nuggets ay may kasiguraduhan na tayo na magagamit na or mapapasama sa first five lineup eto nga pong si Christian Koloko, na noon pa man ay dapat ay lagi nang nasa first five dahil siya ang papalit o siya naman talaga ang pumalit dito nga po kay Christian Wood. Humina kasi ang Lakers dahil nga po sa pabagong-bagong sistema at adjustment sa lineup nito nga po si JJ Redick. Marami naman nagsasabi noong mga nakaraan game ay panalo ang Lakers, no, pero as time goes by na hindi nag adjust eto nga po si JJ Redick at inuulit-ulit niya ang kanyang lineup, doon po sila natatalo. At kung binago po sana, no, ni Redick yung lineup dito sa laban kontra sa Orlando Magic, kung binalik niya yung dati, si D'Lo at si Rui Hachimura, napakalaki pa ng tsansa na manalo. Dapat din po kasi yung mga big man ay kaya niya nang gamitin ng maayos. Tulad na lang ng ginagawa nga po ni Christian Koloko ng mga last game. Ang ganda, mga kaibigan, no? Nakita naman natin yung depensa ng Lakers nag-iba at nagbago talaga. Dapat po gamitin sa first five. So bakit nga ba hindi ginagamit ito nga pong si JJ Redick sa first five, itong si Christian Koloko? Ayon sa ating mga nakuha update, mga kaibigan, Ay inire-reserve etong si Koloko sa mga next game ng Lakers, which is mas kakailanganin ang depensa ni Koloko. So mga kaibigan ko, yan lamang update natin, and please huwag na huwag niyong kakalimutan i-like at i-subscribe ang ating channel. Maraming salamat po.